Sumagi na ba sa iyong isipan kung bakit kailangan natin ang salita ng Diyos o ang Biblia? Pwede namang hindi. O pwede nga ba? Mahalaga para sa atin ang salita ng Diyos.
Ikalawang Timoteo ng 3:16. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay.
Tanging salita lamang ng Diyos ang pwedeng makapagpabago ng buhay ng tao. Dahil ang kanyang espiritu ay nasa sa atin na siyang nagbibigay ng tamang pang-unawa sa atin.
Job chapter 32 verse 8. Ngunit may espiritu sa tao at ang hinga na makapangyarihan sa lahat ay nagbibigay sa kanila ng pangunawa.
Ang espiritong ito ay dapat nating alagaan. Gaya ng pag-aalaga natin sa ating sariling katawan upang maging malusog. Gayon din naman, dapat nating alagaan ang ating espiritu upang maging malakas ito.
Ikalawang Timoteo ng chapter 1 verse 7. Sapagkat ang espiritu ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan ng loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili.
Kung kaya, hindi tayo nabubuhay para sa sarili lang natin, sapagkat may espiritu ang Diyos na nasa sa atin, na dapat din namang mabuhay sa katauhan natin. Gaya ng sinasabi sa Mateo chapter 4 verse 4.
Nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi maging sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos.
Kaya nga, kailangan nating mabuhay kasama ang salita ng Diyos upang makaisa natin ang Espiritu ng Diyos na nasa sa atin. Dahil ito ang magiging tatak natin na makapagliligtas sa atin pagdating ng Panginoong Hesus. Hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili sa pamamagitan ng sariling mga gawa, kundi tanging ang Panginoong Hesus lamang ang siyang makapagliligtas sa atin.
Dahil lahat tayo ay pawang naging makasalanan at nakatakdang mamatay upang hatulan.
Roma chapter 5 verse 12. Ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao, at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil ang lahat ay nagkasala.
Sa Genesis 3 verse 1 to 8, nagkasala ang tao sa pamamagitan ni Eva at Adan. At ang kasalanan ay nagbunga ng kamatayan, isang kalagayan na kung saan na ang isang nagkasala ay nahiwalay sa Diyos na siyang pinagmumulan ng buhay. Kagaya ni Eva at Adan, wala tayong maitatago sa Diyos, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa pamantayan ng Diyos, wala kahit isa. Kung kaya ang Panginoong Hesus ay kinailangang bumaba mula sa langit upang ang sino mang sa Kanya ay manalig at manampalataya ay magkakaroon ng kaligtasan.
Roma chapter 3 verse 10. Ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Roma chapter 3 verse 23. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos.
Tandaan natin na ang lahat ng kasalanan ay may kabayaran. At ang Diyos natin ay walang pinapanigan. Hindi siya bias. At dahil nga ang lahat ng tao ay nagkasala, tiyak na ang kabayaran nito ay kamatayan.
Roma chapter 6 verse 23. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan.
Dahil nga walang taong matuwid at ang lahat daw po ay nagkasala. At ang sabi ng Romans 6:23 na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan.
Unang Tesalonika ng chapter 1 verse 8. Darating siya sa gitna ng naglalagablab na apoy at parurusahan ang lahat ng di kumilala sa Diyos at hindi sumunod sa mabuting balita tungkol sa ating Panginoong Hesus.
Ang sabi ng Matthew chapter 8 verse 12, sila ay itatapon doon sa kadiliman, magnanangis sila doon at magngangalit ang kanilang mga ngipin. Kaya ang sinasabi ng Biblia na ang lahat daw ay nagkasala at ang kabayaran nito ay kamatayan, lahat tayo ay pawang nakahirela doon, sapagkat wala daw naging matuwid at walang naging karapat-dapat sa harapan ng Panginoon. Ngunit, alam niyo ba ang magandang balita tungkol sa ating Panginoong Diyos? Gaya na lamang ng sinasabi sa Juan chapter 3 verse 16 na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapahamak, bagkus ito ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Kaya't talikdan na ninyo ang inyong maruruming gawa at alisin ang masasamang asal at buong pagpapakumbabang tanggapin ang salita ng Diyos na natanim sa inyong mga puso. Ito ang makapagliligtas sa inyo. Santiago chapter 1 verse 21.
Ang Diyos na po mismo ang gumawa ng paraan para sa ating mga kaligtasan. Kailangan na lamang po nating tanggapin na tayo ay isang makasalanan at talikuran ang ating mga masasamang gawa. At tanggapin na tanging ang Panginoong Hesus lamang ang siyang makapagliligtas sa atin.
Subalit kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating mga kasalanan, sapagkat siya'y tapat at matuwid. Unang Juan chapter 1 verse 9. Roma chapter 10 verse 9. Kung ipahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Ikalawang Korinto chapter 5 verse 17. Kaya't ang sinumang nakipag-isa kay Kristo ay isa nang bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Roma chapter 8 verse 1. Kaya nga hindi na hahatulang maparusahan ang mga nakipag-isa kay Kristo Jesus.
Roma chapter 10 verse 4. Sapagkat si Kristo ang kaganapan ng kautusan upang ituring na matuwid ng Diyos ang sinumang sumasampalataya sa Kanya.
Nais mo bang magkamit ng buhay na walang hanggan? Ibigin mo ang Panginoong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at buong lakas, at buong pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Lucas chapter 10, verse 27.